Yun pala, ginamit mo lang ako para mahook siya.
Hindi totoo yan. Hindi ko alam kung paano ko sasabihin sa'yo eh.
Hindi ka, Georgie. Kung ginusto mo, simple lang eh. Sana, hinila mo na lang ako sa isang tabi at sinabi mo na, "Hoy, Dayan, yung manliligaw mo. Shota ako na. Pahiram ah."
Nakikipag-break na ako kay Louie dahil gusto kong iwasan na saktan ka eh. Pero,
Pero hindi mo naiwasan. Dahil flirt ka. Kakaya naman, buhat-buhat niyo pa ako.
Okay lang. After all, masarap kang alagaan. Kasi iba ang passion at determination mo. Oh, iikot ko pa mo. Masakit ito.
Okay lang, sir.
Tingnan mo si Dayan. Inaartehan na naman si Sir.
Sabi ko sa'yo, masakit ito eh.
Okay lang yun, sir. Kahit na anong sakit. Basta hawak niyo pa ako, nawawala. At saka thankful nga ako sa inyo, sir, eh. For letting me join this activity. At saka, kayo lang kasi nakakaintindi sa akin, sa passion ko sa sports.
Hindi lang naintindihan. Tuwang-tuwa pa ako. In fact, madalas kitang maikwento.
Eh, sir.
To somebody I always confide in. I'd like to take you out. Para makilala mo siya.
Talaga, sir?
O ano? Pwede ka ba?
Nangyari sa inyo? Sir, Can you believe that?
Oh.
Eh, di ba nagchismis sa campus na mama's boy si Sir? Kaya malamang, ipapakilala ka niya sa kanyang motherette para sa kanyang approval.
Yeah. Well, kung ganon, dapat magpa-conservative ka. Ala Maria Clara ang pagka-demure mo para pag nakilala mo yung mother niya, well, wala ka ng problema.
Ay, hindi, hindi. Para sa akin, hindi na uso yan. Kailangan ipakita mo sa kanya na woman of the nineties ka. At huwag kang magpapa-intimidate, ha. Kailangan ipakita mo na may sarili kang utak. Okay?
O, ikaw naman, Georgie. Wala ka bang tips? O words of wisdom? O kaya poems? O kahit na ano, sige na.
Mm, wala naman. Just be yourself and never forget the essence of your womanhood. For beauty is in the eye of the beholder. What's important is what is within your heart. As the song goes, love is stronger than we.
Ah, uh, Mia, I would like you to meet Diane, ang paborito kong estudyante.
Hi! Hi, Diane.
Hi!
Alam mo, parati kang kinukwento sa akin ni Dante.
Talaga? Kinikwento niya ako sa'yo? Bakit? Magkababata ba kayo?
Hindi.
Ah, magkapatid kayo!
<laughs> Hindi ko kapatid si Mia. Mia is my fiancée.
Ano ba talaga ang nangyari? Magkwento ka naman.
Oo nga, excited na nga ako eh. Dali!
Diane, ano ba talaga? Ano?
Ano? Bakit may ginawa ba siya sa'yong masama? Ano?
Pinakilala ako sa girlfriend niya.
Girlfriend?
Ha? Eh, paano nangyari yun?
Akala ko ba ipakikilala ka niya sa nanay niya?
Akala lang natin yun. Kaya, para ako pala isipin na may gusto sa akin si sir.
Ah,
Nainis ako sa sarili ko.
Sisterette, tama na yun.
<laughs>
Wala na yun. Tapos na yun eh. Wala na tayong magagawa doon. At saka isa pa, may girlfriend na pala yun. Hindi natin alam. <laughs> Eh, nanay, akala natin nanay papakilala sa'yo eh.
At alam mo,
<laughs> Eh, natatawa ko.
Nakakainis talaga.
alam mo, this just means na dapat tignan mo ang ibang options mo.
Mm-mm.
Kalimutan mo na si Sir. Kalimutan mo na siya.
Masakit eh. Hindi ganun kadali yun.
Eh ano naman ang balak mo? Mag-i-emote ka na lang dyan.
Diane, pinapahirapan mo lang ang sarili mo. Ang importante, kung ano magagawa mo ngayon. Malay mo, may kapatid si Sir. Di dun ka na lang.
Si sir ang mahal ko.
Ay, sorry na late ako. Nasiraan kasi yung sasakyan namin. Ikaw yung date niyo ni Sir. Okay ba? Ano nangyari?
Major disaster.
My girlfriend's a lover boy.
Kawawa ka naman. But don't worry. Time heals all wounds. And besides, for every drop of rain, a flower blooms.
Ah, alam ko na. Bakit hindi mo bigyan ng chance si Louie?
Oo nga naman. At least si Louie is solid sa'yo. At saka in love na in love sa'yo. Hindi ba, Sam?
Correct, Sister Red. Pero barkada tayo ni Diane. Baka lang magkasamaan ng loob. So ngayon, anong plano mo?
Ewan ko.
Hindi pwedeng ewan.
Hindi ko pa alam.
Anong hindi? You almost got caught. Ako nga, nahuli kita eh.
Mahuli na ano? Para naman akong wanted criminal kung magsalita ka eh.
I feel just as guilty.
Guilty of what?
The mere fact na itinatago niyo ang relationship niyo at natatakot kang sabihin kay Diane, it just means na alam mong hindi tama ang ginagawa mo.
Diba?
Louie, ayoko na. Eh, hindi ko na kayang ituloy ang relationship natin.
Hindi mo na, ano?
Nagigilty na ako kay Diane. Di ba sabi sa golden rule, do not do unto others what you do not want others to do unto you?
Pero Georgie, wala naman tayong kasalanan ah. Ano ka ba? Liligawan ko si Diane. Ginawa kita tulay, hindi niya ako nagustuhan. Pero in the process, na-discover natin ang isa't isa. We didn't plan it, we just fell in love.
Hindi ko kayang saktan si Diane.
Ako, okay lang saktan mo ko. Georgie, ayaw mo bang ipaglaban ako? Kahit sa sarili mo?
Ewan ko, naguguluhan ako.
Kaya ako nililinaw sa'yo. Georgie, mahal kita. Mahal mo rin ba ako?
Hi, girls! Hi! Georgie, happy birthday.
Hi, sir. Thank you, sir.
Um, sir, tabihan niyo si Diane. Alam niyo, miss na miss ka na niya.
Actually, I'm there with, with Mia. Would you like to come and join us later? Enjoy na enjoy siyang kausap ka dati.
Yes, sir. Later, sir.
Okay. Girls?
Okay.
Georgie, happy birthday again.
Thank you, sir.
Diane?
See you, sir.
Join us later. Join us later.
Sour gravy.
Of course not. Kay Louie pa rin ako. Vangie, andyan na si Louie.
I know, Diane.
Hi, Louie.
Georgie, for you.
Thank you.
Louie, I have a surprise for you. <laughs> Wala akong kadate ngayon kasi alam ko darating ka eh.
Diane, excuse ah. Sandali lang. Georgie, sayaw tayo.
Mamaya na lang.
Sige na. Iwan mo muna sa kanya. Excuse.
Diane! Oh, Diane! Diane, please.
Diane, I'm sorry.
Sige na, pupunta pa akong library eh.
Diane, pag-usapan natin to.
Kahit na anong sabihin mong excuses, magpalusot sa akin, hindi mababawasan ang sama ng loob na binigay mo sa akin. Pa-bridge-bridge ka pa. Nilalakad mo pa sa akin si Louie.
Yun pala, ginamit mo lang ako para mahook siya.
Hindi totoo yan. Hindi ko alam kung paano ko sasabihin sa'yo eh.
Hindi ka, Georgie. Kung ginusto mo, simple lang eh. Sana, hinila mo na lang ako sa isang tabi at sinabi mo na, "Hoy, Diane, yung maliligaw mo. Shota ako na. Pahiram ah."
Nakikipag-break na ako kay Louie dahil gusto kong iwasan na saktan ka eh. Pero,
Pero hindi mo naiwasan. Dahil flirt ka.
Diane, totoo ang sinasabi ni Georgie.
So, alam na ninyo palang lahat all the while. At pinagtakpan niyo pa.
Diane, hindi ko alam. Nabigla rin ako.
Diane, hindi ko naman pwedeng unahan si Georgie. Ayoko makialam kasi personal to eh.
You're all guilty, Sam. Tinago niyo sa akin to to protect Georgie. Hindi ka nakialam dahil personal. Pero bakit pag may problema kang personal kay Mike, kami ang una mong tinatakbuhan? Kasi ang friendship, personal talaga yun eh. <laughs>
Diane, gusto kong isave ang barkada.
Coming from you, ang kapal talaga. Akala mo lang na may barkada. Ang barkada na bubuo ng magkakaibigan. Ang magkakaibigan, hindi nag-aahasan. Naintindihan mo yun? Ha?
Tama na.